Hi mga ka-farmers, yan yung Rhode Island chicken natin na inalagaan sa unang na-vlog natin. So six months old na po ito. Nangingitlog na ito. So ang natira lang dito is nasa twenty plus na nabuhay natin. So ayan nga mga ka-farmers, pinapayabong natin ito, pinaparami natin. So meron tayong breeding na uh, one month old doon sa kabila. Kita natin mamaya. Ayan, dito sa nangingitlog na po yan, everyday nangingitlog ng walo. So yan yung kwan, uh, isang buwan. So mas mabilis sila lumaki mga ka-farmers na compare natin sa mga native na manok natin. So basta hindi lang sila dapuan ng sakit, talagang mabilis sila lumaki. So kinakailangan maalagaan sila, no? So yan, nakakatawa sila. Nandiyan sila, no? So yan. Uh, ginagawa natin ng bahay dito, no? So mag-extend pa tayo kung magkakaroon tayo ng budget. Mag-extend pa tayo ng bahay nila para dumami ang ating Rhode Island chicken. So alaga rin kayo dyan mga ka-farmers para magkaroon kayo ng income kahit maliit lang. At least meron, no? So paparamihin natin ito mga ka-farmers. Ayan sila, no? Talagang masiglang masigla sila. Bye!